Takbo! Huwag kang lilingon. Sa bayan ng Ibaan, sa liblib na baryo ng Tulay, may isang alamat na matagal nang ipinapasa-pasa sa bawat henerasyon. Isang mahigpit na babala. Kapag naglalakad ka sa masukal na daan ng Sitio Bakal, pagsapit ng dilim, huwag na huwag kang lilingon, kahit na may marinig kang tumatawag sa pangalan mo. Hindi alam ng karamihan kung saan nagsimula ang babalang ito. Ngunit walang sino man ang naglakas loob na sumubok kung totoo nga ang sumpang bumabalot sa daan. Maliban sa apat na magkakaibigan, sina Anok, Maintong, Imbot at Julio. Mga tigasing binata ng baryo na walang inuurungan. Isang gabi ng Oktubre, matapos ang inuman sa bahay ni Maintong, naisipan ng grupo na subukin ang lumang alamat. Lasing at may halong yabang, tinawanan nila ang babala. "Wala namang multo, mga matatanda lang ang nagkukwento niyan para takutin tayo," sigaw ni Anok. "Subukan natin, wala namang mawawala," dagdag ni Imbot. Kahit na may bahagyang pagdadalawang isip si Julio, napilitan rin siya ng mga kaibigan. Bandang 2:00 na madaling araw, naglakad sila patungo sa Sitio Bakal. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Ang daan ay makipot, napapalibutan ng matatandang puno, at sa liwanag ng buwan, tila may mga aninong gumagalaw sa paligid. Habang naglalakad sila sa masukal na daan, biglang humangin ng malamig. Napansin ni Julio na parang may bumubulong sa hangin. Ngunit hindi niya ito binigyang pansin. "Huwag kang matakot, tol," sabi ni Mahintong sabay tapik sa balikat niya. Biglang may pumulupot sa paa ni Anok. Napasigaw siya at mabilis na pumiglas. Nang tingnan niya, isang matandang ugat lang pala ng puno ang nakaharang sa daan. Napatawa ang lahat. Ngunit hindi pa sila nakakalayo nang marinig nila ang isang mahina ngunit malinaw na pagtawag.
Anok! Napahinto sila. Nagtinginan. Naghahanap kung sino ang tumatawag. Walang ibang tao sa paligid. Anok! Maintong! Imbot! Julio! Isa-isang binanggit ang kanilang mga pangalan. Hindi ito isang biro. Nanginginig si Julio habang mahigpit na hinawakan ang braso ni Imbot. Mga pare, narinig niyo ba yun? Bulong ni Imbot. Huwag kang lilingon, mariing sabi ni Julio. Inalala ang babala ng matatanda. Ngunit sa pag-usisa ni Anok, dahan-dahan niyang nilingon ang likuran. At doon nagsimula ang kanilang bangungot. Sa likuran nila, sa ilalim ng isang maliwanag na buwan, may isang babae. Mahaba ang kanyang buhok, gusot ang puting damit, at ang kanyang mukha, walang mata, walang ilong, walang bibig. Isang blangkong mukha na unti-unting lumalapit sa kanila. Takbo! Sigaw ni Maintong. Nagkanya-kanyang takbuhan ang magkakaibigan. Pilit nilang nilalampasan ang makipot na daan. Ngunit parang hindi sila umaabante. Parang paikot-ikot lang sila sa parehong lugar. Narinig nilang muli ang tinig. Mas malakas at mas matalim. Huwag kayong aalis, hindi pa tapos. Habang patuloy silang tumatakbo, napansin nilang wala na si Imbot. Nasaan si Imbot? Sabi ni Anok. Huminto sila, humihingal. Pinakikiramdaman ang paligid. Wala si Imbot. Bumalik sila upang hanapin siya. Ngunit ang nakita nila sa gitna ng daan ay ang mga sapatos nito. Wala nang laman. Napuno ng takot ang kanilang mga mata. Hindi nila alam kung anong dapat gawin. Ngunit bago pa sila makatakbo ulit, biglang lumitaw si Imbot sa harapan nila. Nakangiti. Ngunit ang kanyang mga mata ay kulay itim, walang buhay. Imbot! Tanong ni Julio, na nanginginig ang tinig.
"Umalis na tayo rito," mahina ngunit matigas na sabi ni Maintong. Ngunit bago pa sila makakilos, biglang sumugod si Imbot sa kanila. Parang hayop na gutom sa laman. Napasigaw si Anok habang iniiwasan ang biglang pagsalakay ng kanyang kaibigan na hindi na siya. Walang ibang pagpipilian. Muli silang tumakbo. Iniwan si Imbot sa madilim na daan. Sa wakas, nakarating sila sa dulo ng Sitio Bakal. Ngunit bago sila makalabas, may isang matandang babae ang biglang sumulpot sa kanilang harapan. "Huli na ang lahat," anito. "Dinala ninyo ang sumpa palabas ng daan. Hindi na ito matatapos." At bago nila maintindihan ang ibig sabihin ng matanda, naramdaman nilang may humawak sa kanilang mga balikat. Mga kamay na malamig, walang laman at mahigpit na nakapulupot sa kanila. Hindi nila alam kung paano. Ngunit nagising na lang sila Anok, Maintong at Julio sa harap ng simbahan ng bayan. Wala na silang maalala matapos ang mahigpit na hapit ng malamig na mga kamay. Wala na rin si Imbot. Lumipas ang mga araw, ngunit hindi na bumalik si Imbot. Patuloy siyang hinanap ng mga tao sa baryo, ngunit walang bakas ng kanyang katawan. Hanggang ngayon, sa tuwing sasapit ang 2:00 ng madaling araw sa Baryo Tulay, may naririnig ang mga tao sa Sitio Bakal. Isang mahina at pabulong na tinig. "Anok, Maintong, Julio, kasama na ako nila, sumunod na kayo." At kung may mapadpad na ibang tao sa daan na iyon, may isang babala na dapat nilang tandaan. Takbo, huwag kang lilingon.